Yan, nagwawalis na si Lolo Estong ng mga damo. Ang iba naiwanan pa oh, nakadikit talaga at basa ang lupa. Medyo kulimlim pa oh. Hmm. Parang uulan pa ah.
Ba't hindi ka nagbuta para
Hindi, dito lang ako sa bukana. I-video ko lang itong nangyayari ngayong itong bagyo na to. Bukas na dyan, baka biglang lumakas ang ulan. Yan, nababakuran na ni Lolo Estong. Sobrang puti ko. Pero ako nagbota, dito lang ako. Yan yung mga apo, oh. Nagbaksakan, nakakatakot ang niyog, baka kumabaksakan eh. Uy, kabilis ng hangin. Ayan o, nabali. Nabali ang mga sanga. Yan ang mga ipil. Oh. Psst! Uwi kayo! Ayan o, nagka bali-bali ang mga sanga ng ipil. Ayan o, parang uulan pa. Ayan o. Naputol ang lansones, ang, ang ipil-ipil. Ayan, dito lang tayo sa bungad. Ayan na ang damage ng bagyo. Ayan o. Ayan ang damage ng bagyo oh. Hindi pa nakakapasok sa loob. Nung ilang araw, hindi masyadong naulan na ganito. Nakakasingit din ako. Pero, saka na tayo papasok sa loob. Yan, matindi ang damage ni Bagyong Karina. Nagkaputol-putol ang mga puno. Yan o. Pero yung bakod ni Lolo nasuloy na. Ayan o, mga tumba o. O mga po, ayan o, tumba. Hmm. Hmm. Mga ipil o. Ewan ko aling ipil ang na, natumba rito. Malaking sanga oh. Yung lasones nabali na. Yan. Bukas na uli yung ibang kaganapan mga po. Bukas na. Kasi kadilim mo, ang putik dyan. Ang dilim. Ayan, uulan na. Uwi na si Lola nyo. Uulan na. Grabe, ang damage.